Yan na. Ganda oh. Ooh. Ganda oh, mga bulaklak oh. Ano yan siya eh? Parang ano bang klaseng bulaklak yan? Oh, yes palang gunting man, talas ah. <laughs> Ready, ready. <laughs> Eh, karahulog man yan ang kanyang ano.
Ano ito, oh, may ano siya. Kasi pwede ko siya ilagay sa ukay-ukay ba?
Oh. Dok, ganyan ka namin kalab. Tingnan mo. Kahit maulan.
Kahit maulan, Dok.
Oh, kahit maulan, tingnan mo.
Ano ko manager, Dok?
Oh. Tingnan mo. Tingnan mo, Dok, oh.
<laughs>
<laughs> Dok, sin sinuong na namin ang hangin at ang ulan. Yan. Mamaya pati yung dandelion ko doon, Dok. <laughs> Pati yung dandelion, Dok, isama ko na. Di ba? I-post ko ito pag ano na. Tapos na ng birthday ni Doc. <laughs> Mahuli tayo ni Doc. Ay, yan pala yung ginagawa ninyo, mga loko kayo.
Oh, kasabot ko yan lagi sa mga ano, bulaklak.
Nakasabuhan.
Ano, basta.
Doc, ito, Doc. Ayan. Pwede pa. Teka. Marami pa bang anin mo?
Oh, marami yan.
Ayun, ayun! Kaya mo i-stretch.
Ako magtabok-tabok kasi yung mga bulaklak.
Nag, nagkakaraan yung bulaklak niya, no? Eh, o diba? Ayan!
Maulan.
Daming bulaklak, oh! Sa baba, meron pa dito. Yung dilaw. <laughs> Yung lapit sa school. Lakas mo sa wala ng ulan. Ah, mukha tayong dilaw. Kita ko dun sa loob kasi. Ayun. Haba man. Ah, nagpuputol sila ng ano? Nagpuputol sila ng...
Wala pa yan.
Oo.
Maganda din kasi itong green.
Ha?
Maganda din itong green.
Yung green niya?
Okay.
May ganito ako doon, kaso lang maliit. Sa likod bahay. Ayan. Ayan, naubos namin ang bulaklak. Kalbo ka, gid. <laughs> Ah, diba? May ano ko doon eh. Konti lang yung ganito ko doon. <clears throat> Namatay kasi dati yung dati kong... Ayan, oh.
Na.
Diba?
Dami na ito.
Ayan. Diba? Dagdagan natin ng iba dun sa likod bahay. Ang laki nito po. Ay, malaki pala siya ng ganyan, oh.
Oo.
Laki ng puno.
Ganyan.
Hmm. Minsan kasi ang ganyan dito sa daan. Kasi naputol, oh.
Marami.
Naputol na nila.
Hmm, tingin sila.
Manghingi na tayo. <laughs> Tingin-tingin kayo sa amin, manghingi na kami sa inyo. Ayan, puti. Gusto mo? Ito? Kunin natin yung puti. <clears throat> May nakasilip ng kapitbahay. <laughs> Uy, may nangunguha ng bulaklak nyo. <laughs>
Yung yung bagong Maintenance dito sa labas. Ano?
<laughs> Sabi ko naman kaya. Alam niya, kayong dalawa kayo. <laughs> Kala ko pa naman kinuha niyo kung saan sa garden niyo, yung pa sa mga kapitbahay.
Siyempre kami maintenance eh. Ito may, oh, may blueberry ba yan?
<laughs> Blackberry.
Ah, blackberry pala.
Oo, hindi pa siya, hindi pa siya ready. <laughs> Kami apple. May apple. Labas na. Sa atin na to. <laughs> Uy, sa atin na to. Oh. Sama sa dessert yan. <laughs> O, di ba? Oh. <laughs> Ay, ito rose, oh. Ano, rose? Saan liit? <clears throat> Ay, ayan. Oo, sa atin na to. <laughs>
Operation.
Nakarami na kami, kaya uwi na kami.
Nakarami na kami.
<laughs> Nakarami na kami, Dok. Oh, dami na namin, Dok, oh. <laughs> Bumawi, bumawi.
Uwi na ko kasi hindi na siya makapunta bukas.
Oo. Bawi, bawi. Yan. Ayan, oh, dandelion. Manguha tayo. Cute, di ba siya, oh. Oh, ayan na. Dagdag beauty yan doon sa iyong decor.
Yes.
Ito sa likod.
Okay.
<laughs> Ito, gusto mo to?
Ay, gano'n maganda.
Kunin mo ito sa pintuan. Ito. Ayan, oh, kasi lagi nadadaanan ng ano, ng pintuan.
Ah?
Oo.
Ano?
Ayan, oh, nawaswas man na ng pintuan. Ayan, oh.
Ah.
Tingnan mo. Ayan. Okay.
Okay. So, hindi mamatay.
Ayan, kunin mo pa yan. Dagdag pa yan, oh. Yan. Hindi may mamatay kasi may puno man yan doon.
Ayan.
Yeah.
Ay, nilagyan ko ng tubig. Meron.
Oo, lagyan mo tubig. Ayan, oh, na, alam mo, wasiwas yan ng ano, oh. Ito, gusto mo to?
Ay, oo.
Ayan, oh, kunin mo.
Ang ganda. Pwede na ito?
Yan. Oo.
Okay yan. Kailangan dito.
Oo.
Sayang.
Mabalik man yan siya next year. Kay ano man yan siya, perennial man yan.
Ayan.
Nabalik yan siya. Ito, oh, malaki.
Hello, ang ganda.
Ito, oh. Here. Oh. Diba?
Sabihin mo, oh, Doc, happy birthday.
Ayan. Doc, happy birthday! <laughs> Uh, ito pa, oh. Ito yung pinicturean ko kanina. Ito, gusto mo ito yung mga ganito-ganito?
Ay, oo.
Ayan, oh.
Ano, sige na. Sige.
Alam mo ba, parang ano din yon? Parang, ano, para din siyang edible. Yung bulaklak na yan. Bakit nakalimutan ko yung pangalan eh.
Hindi na nangangabilang sa pabango?
Ay! Doc, happy birthday!
Picture tayo.
<laughs> Tuwad pa more! <laughs> Tuwad pa more! Ito, itong mga to, ikat ko lang to kasi ibagsak naman siya dito sa ground. Ah, marami pa yung hindi ko nakarating na
K F C.
na. Ito mo yung yung yellow yellow. Ayun. Dagdagan mo? Oo. Gusto mo dagdagan? Ayan o. Meron. Ito siya, oh. Ito mo strawberry. Strawberry tsaka raspberry. Oo, meron pa. Mga tayo strawberry. O, di ba? Sabi sa'yo, ikaw mga tayo.
Harvest tayo ng strawberry, mga ano, mga mare.
Oo. <laughs> Ayan.
Pwede mo magkuha nito?
Magkuha ko lagayan. Gusto mo?
Sige.
Lagayan. Ayan pa, oh.
Ay, oo, ang dami.
Oh, dami pa. Mga bulaklak.
Okay.
Hala, nabuhay siya, oh. Oh, di ba?
Okay, okay, okay.
Oh. Yan, mga ka dyan. Ikaw, oh. Oh, di ba? Kaya nasabi ko sa'yo, kunti pa lang.
Ah, oo nga.
Hindi pa siya. Yung blue, gusto mo kumuha? Ayun, sa dulo.
Konti lang.
Ayun, sa dulo.
Konti lang.
Ayun. Ito, oh. Blue. Ito siya.
Parang may puti.
Ha?
Parang may puti.
Hindi. Blue, blue dilaw.
Blue talaga. Ako.
Titingkad pa kasi ng blue yan pagka tumagal.
Ito.
Oo. Bago pa lang kasi eh. Hindi naman siya puti. Ganyan lang siya. O, di ba? Simula nung kanina sa secret ko hanggang dito.
Dami ko na.
Nakarating na tayo dito sa bahay. <laughs> Ang dami din. <laughs> Di, ayan ko na. Oh, dami na.
Dami na. Okay na ito.
Marami na.
Parang hindi ko na inubos. <laughs>
<laughs> Oh, matumba. Kasi ayun dyan. Tupi-tupiin lang. Okay. Basta.
Para siyang plastic.
Oo.
Na.
Oo nga, para talaga siyang plastic.
<laughs> Ang dami pa, oh. Doon, oh. Nakakyat na doon sa puno. Doon, sa inalisan natin.
Mm-hmm. Hello!
Hi!
Hi, Angelo! How are you? Happy no school?
<laughs>
<laughs>
Kaya nga. Ayan, takip.
Ayan.
Hmm.
Ayan.
<laughs>
Okay ng mga bulaklak.
Dami ah.
Marami ako.
Marami ka.
Daming na shopping. Thanks, Miss V.
<laughs>
<laughs> Sponsor.
Hindi ako makapunta eh. Bulaklak ko na lang.
Bawi na bawi.
Oh, ibawi na lang sa bulaklak. <laughs> Hi. Happy birthday, Doc Thea!
Bye, birthday na. <laughs>
<laughs> Hindi na kita mahatid. May pasok ako.
Okay lang. Okay lang. Bye-bye. Thank you.
Bye! Ingat, ingat. <laughs> Dami mong bitbit.
Kaya si Marvin kaya ka.
<laughs>